Guys, pumunta na naman tayo dito sa bundok. Ating pagkakaroon natin dito tayo sa bahay nila. Shoutout sa Buenventura, Nung ano, Bobby. Pupunta na tayo ng pupuntahang lokasyon dyan sa pinapagawa nating kubo. Utay-utay lang tayo guys. Ayan, lalakad lang ganito pa dito sa amin. Kasi daanan ng tulo at ay tubigan to eh. Kaso walang tubig, walang irrigation, kaya medyo mahina ang palayan dito. Swertihan kasi buhos ulan lang. Kali, paikot yan eh, tubigan hanggang dun. Tayo. Buti yung kambing nila naglago. Ang kambing natin hindi. Diyan tayo pupunta sa bundok na yan. Or nagpagawa tayo ng kubo para dito mag-utay-utay tayo kung anong dapat utay-utayin dahil hindi natin mabigla because of financial problem. So dito na tayo guys. Ang init din kasi 1 PM. Dito ang ating mga kalahi seeds. Ayan. Pero dito ko lang na may mangga. Mangga Indian mango pala. Marami dating Indian mango dito guys sa amin na to. Hanggang dyan. Yung mango. Ngayon wala na. O, ayos na. May ano na. Ayan, kalahi seeds natin. Kapatid, pamangkin. Atol. Atol. Daw ano kon zigzag way.
Wala nga eh. Yan talaga sa
Ang ulam. This ano is. Bo, may fishball pa. Oh. Tingnan natin kung anong ulam nila. Bo. Ulo. Ay, solved man. Hawa ka nagkaon dyan, tulay. Hawa ka nagkaon. Ay, nalo niya yung ano, kulahaw, yung malaki mata. Ihaw. Bo, oh, may inihaw pa oh. Solved ng ulam nila. Hindi, mau pailay-ilay. Yan ang guys, ang bahay namin medyo. Napagod. May ano na, hagdan.
Pahila-hila yung master. Uy! Ano? Goods na yan. Ah, hindi lang to. Ay, ali, hindi lang masarap-suban. Goods na. May hagdan na. Bo. Basic lamang. Oh, goods na to. Ito tol, pinukpok ko pa ng ayos to tol, palubong-lubong gid. Mga dali ang ano mo dito. Yan na. Pwede na higaan. Yan na guys, ito na. Kahit ganyan lang guys. Balda rin ang ating ano dyan. Ang pabasta-basta lang. At ngayon nagpapagawa na rin tayo ng kulungan. Bibitawan natin dito ng native na manok. Malawak to hanggang doon pa yan sa ano. Malawak yan guys dito. Oh. Lawak doon dati. Dati yung bata pa kami, dito ang bahay namin. Tayo ng tatay namin dito. Sa part na to. Malawak yan hanggang doon pa. Yan, kawayanan na yan namin din yan. Tanim ng magulang. Siyempre. Ayan. At kami lahat ng gumagalaw dito ay apat. Yun na yung parang pinakapanganay sa amin sa ngayon. Na lalaki yung gumagawa talaga. Yun ang master sa paggawa eh. Siya yung gumawa nito. Sundot-sundot lang kami. Tulong-tulong lang. Ang bahay nito. Sadyang tinaasan namin yan para hindi mainit. At saka tambay lang siya pag gabi. Pag hapon, pag araw, dyan naman sa ilalim ng ano, mangga. Sarap dito tumambay. Ayan oh. Ayan. Mga kawayan, dinis yun. Nagsilab kami kahapon pala. Ayan, goods na. Ah, yan na. Ano, pwede na tayo tirahan yan. Hindi na. So, ganito lang tayo guys. Sobrang init na talaga. Pero umuulan-ulan na. Saglit-saglit lang paggabi. Pero malakas. Ayun sa bahay ng kambing-kambingan ngayon. Dati pala. Doon dati malaking bahay din doon banda. Kaso nasira na. Unsi na kambing yun. Hindi rin naglago. Pinaligya na lang namin. Yun, gumagawa ng kulungan, oh, ng manok. Ayan.
Tapos na ulit ang maghapon. At itong nayari na, ayan. Kulungan natin.
Nabudlay ginang trabahador ito.
Oh, pagod ang trabahador. Pagod sa ML. At ininit na ng master ang ano, ulo. Buksan mo, tol. Be? Ano, pwede nang lasahan yan, no? Ang Paris ni Diwata. <laughs> Oh, good. So, malapit na. Ano, pautay-utay lang. At hanggang dito na lang, Barikis, I'm out.